Hi guys, good morning. Araw ng Friday ngayon. At punta tayo dito guys kasi may narinig ako may umakyat ng niyog. Baka mayroong nag-harvest ng kupras, harvest ng niyog. Hihingi tayo ng buko. Yan, punta tayo dito. Hanapin natin yung may tumunog na niyog na nahulog. Kasi siguro may nagkukupras. Try tayo manghingi ng buko kung bibigyan ba tayo. Yan. Hindi ko lang alam kung sino itong nag-harvest ng kupras, kung sila Roy ba ito. Hindi ko sure. Kaya puntahan natin. Alamin muna natin kung sino yung nandito bago tayo humingi ng buko dahil baka hindi sila, mahirap na. Mahirap paghingi tayo na hindi natin kilala. Asa na ba ang nisaka? Ang lawak ng lugar guys, oh. Ayan, puro na naakyat. Ikaw na, Roy? Pwede nga yung butong? <laughs> Ayan si Roy pala guys. Tingnan mo, oh. Alam nyo ba itong mga niyog noon, nung mga bata pa kami, ang baba lang nito. Kaya yung lukay na yan, sayad sa lupa. Kaya dito, dati bilarana namin to. Dito kami nagbibilad ng palay at mais noon. At pag sinabi ng nanay namin na bantayan namin yung palay na binilad, yung likay na yan, sumasayad yan dito sa lupa dahil mababa pa yan noon eh. Pero maraming bunga na yan kahit mababa pa. Tapos ginagawa namin para hindi kami mainip habang nagbabantay ng mga palay na binilad dito. Yung likay na yan, ginagawa namin ng duyan na yan kasi ang baba lang talaga yan noon eh. Ngayon ang taas na dahil ilang years na rin. Siguro ang edad ko noon nasa 8 or 8 to 10 years old ako noon. Kaya ngayon 15 na ako. O, tama nga naman, nasa 40 years na itong niyog na to. Mula nung mababa pa siya. Kaya ayan, oh. Ang ganda to, oh. Inano niya yung mga <clears throat> likay. Kaya inilagay dyan dahil sisindihan yan mamaya. Ang teknik pala pag nagkukupras ka magkukupras ka guys, pag may mga lukay na galing sa taas, tatanggalin mo yan, tapos pag baba na ng mga lukay, sisindihan mo para mausukan yung mga puno. Ganun pala yun. Bawat harvest mo ng niyog, magpapausok ka para yung mga lukay mawala din at saka yung niyog makakalanghap ng usok. Importante pala yan sa niyog para maganda yung bunga ng niyog. Yan, mayroon palang star apple dito. Kaso lang, hindi na kasi tingin star apple ngayon. May bakaw. Mayroon silang mga bagong tanim na saging. Siguro ano ito? Yung Lakatan or ano, nung anong tawag nung isa? Kung hindi ito lakatan, siguro guys latundan ito kung hindi lakatan. Yan, may baka oh. Lalaki siya. Ay, babae. May sungay oh. Yan. Ayun si Roy. Umakyat na doon sa Roy. Sa taas. Dito sa amin kasi pag nag-harvest ng niyog, talaga akyatin mo yung puno. Kahit sobrang taas pa ng mga puno kagaya dyan, mga tirik na. Naaakyat nila yan. Kagaya doon, no, sobrang taas na yun. Naakyat nila yan. Sa Davao, sinusungkit ang niyog doon eh. Kaya pag sobrang taas na ng niyog doon, hindi na maabot ng sungkit yun. Hihintayin mo na lang na kusang mahuhulog yung bunga niya. Kasi pag ang buko na, ang niyog naman guys, pag patay na yung niyog, yung talagang ano na, kusang nahuhulog yan pag sobrang tanda na niya, kusang nahuhulog na yan. Kaya dun sa Davao, pag sobrang taas na yung puno, hinihintay na lang nilang mahuhulog yung mga bunga. Kasi nga, nakakatakot umakyat. Hindi kasi sanay sila sa akyatan ng niyog. Dito kasi sa amin sa Bohol, talagang akyat. Dami pa maniyogan doon. Oh. Dito naman ang niyog, iba-iba ang may-ari. Kasi noong panahon guys, wala pa naman dati na kahit hindi mo lupa, pwede ka magtanim noon. Kaya yung mga niyog dito, hindi rin sa kanila lahat to. Yung iba, iba ang may-ari. Kasi noon, pwede kang magtanim. Ngayon kasi hindi ka na basta-basta magtanim kasi puro na may may-ari ang lupa. May mga ano na, may mga titulo na kung sino may-ari ng mga lupa na yan. Kaya bawal na magtanim ka ngayon na hindi mo lupa. Pwede rin magtanim ka pero magpaalam ka sa may-ari kung papayagan ka. Kasi oras na mag-harvest yan na hindi ka nagpapaalam, pwedeng ang may-ari ng lupa na ang mag-harvest kasi hindi ka nagpaalam eh. Unsa man ni siya? Banog? Duha ka buok o dagko? Uwak? Ah, uwak daw to. Dalawa oh. Lalaki pa naman. Mag-asawa siguro to. Dalawa. Yan, tapos na si Roy. Mo na ilagkaw ninyo diri Roy. Unsa inyong mga manok anak binuhian ra. Mayo kay wa po'y mawa. Kay nanay asbayig mamiso kay mahurot ra magkawa.
Kay kana kintay kay nanay mamiso ag walong buok. Pagkaugma bawasan na taman mahurot. Muna inaan ni nanay karon limang buok. Way mga piso, puro ra ng itlog ug puro ra inaan limang buok ning sagdi na lang na nanay magmamiso na matirang matibay ug nay mabilin di swerte ka. Nakadakop naman, nakakuha naman daw yung papa sa. Ayan guys, tapos na umakyat, ano na, ilalagay na lahat doon yung bunga para mamaya balikan niya para aano na, kuprasin niya. Ganito ang proseso dito sa amin. Mahal yata ang kilo ng kupras karon eh. Mura man tong kay na katong ako as kaaki kay gamay ra man to nakahalin man pug kuan. One pila ba to? 1 1 6 kay nakakuha man ko ay 1 5 kay nagtunga man mi nasa 700 kapin. Pero sunod harvest ato kaaki murag malabong na nasa makupras gamay ra kay uban nga sunog man. Niingan man si Joseph ag. Yan guys, nakahingi ako ng buko ni Roy. Nanghingi ako, dalahon ko to sa bahay, mamaya ko na to kainin. Salamat Roy sa butong. Ayan, nisaka pa siya oh. Ayan, ganito ang pagkupras guys. Kailangan sanay kang umakyat ng niyog. Yan ang hanap buhay dito sa Bohol. Pagkupras ng niyog. Ito mga niyog na to guys, sa kanila to. Siya lang ang nagkukupras. Ganito ang proseso sa amin pag nagkupras. Yan. Tatanggalin yung mga patay na mga patay na lukay at saka yung mga walang laman na ano, yung bulig na walang laman, tanggalin para malinis, para maganda ang bunga niya. Yan, kagaya dyan, walang laman yung ano niya, kaya tinanggal para malinis. Yan, bababa na siya, tapos na. Ang ginagawa niya, inakyat muna lahat niya, tapos ipupundo doon. Tapos, pag lahat na naakyat, ayan, saka na siya mag-umpisa na magkupras.
Yan, ganito ang proseso sa amin pag nagkupras. Thank you so much sa butong. Nakalibre na kog butong na ako'y upat na butong, guys. Hi guys, <laughs> may dala na tayong buko. Ayan oh. Mayroon tayong apat na buko. Thank you so much, Roy. Makakaon na pugkog butong. Makakain na naman tayo ng buko. Yan. Ang ganda ng ngiti. Dahil may apat na buko. <laughs> Ang bigat pa naman. Ang bigat. Yan. Thank you so much. May buko na ako, guys. Makakain na naman tayong libreng buko. Yan. Ang bigat lang. Ay. <laughs> Ay. Ayan. Thank you so much. Happy lang kasi may buko tayo. Ayan. Apat pirasong buko. Mamaya ko na to kainin dahil bababa ako doon. Pupunta ako sa bahay nila Kagawad Nidis. Ay, bale, magpapaalam ako. A-upload tayo ng video para sa ating YouTube channel. Ayan. Happy kahit pagod.